Dilim dyan? Uy, ba't ang dilim dyan sa banyo? Ang ginagawa niyong dalawa dyan? Ang ginagawa niyong dalawa dyan, ba't ang dilim dyan? Tignan niyo po, C R po yan.
Huling-huli po ng camera.
Tignan natin. <laughs>
Tignan natin kung sino ang unang lalabas.
Tignan po natin mga kapuso. Ang dalawang Mark Enriquez nagsasalita na po. Oh. Sa isang banyo po nagaganap ang karumal-dumal na krimen. Tignan po ninyo. <laughs>
Hinihintay po namin kung anong mangyayari.
Pasukin na natin. <laughs> Buksan mo yung ilaw, Chicha. Dali.
Dapat naman buksan ang ilaw para malaman kung sino ang nalo.
Sa ilaw na makita. <laughs>
Kung sino ang nalo.
Sinara.
Sinara mo ang alam na.
Sinara. <laughs>
Aba, may kamay!
Nakapatay ang ilaw. Tignan po ninyo, men's comfort room po yan. Ayan po.
Huling-huli po ng camera.
<laughs> Sinara po.
Ang tagal po, sinara ang pinto. Bakit po kaya?
<laughs> Labas na.
Aabangan, abangan natin kung anong mangyayari sa pinto.
Labas. Labas na rak, labas na Nick.
Daw, si Romnick at si Melvin nasa loob ng C R. Nakapatay ang ilaw.
Buksan niya yan. Anong ginagawa niyo dyan? Nakita po ninyo, ayaw po nila buksan.
Ayaw po nila. Mukhang may ginagawang <laughs> hindi maganda.
<laughs> Itutuloy. Ipopost ko muna.
Uh, F O U.
Ayaw lumabas, no?
Ano po kaya ang mangyayari sa loob?
Antayin natin may mag-C R na iba.
Ano nga, tama yun.
Antayin natin, antayin natin. Ayun na po, oh. Ayun na po ang camera. Ayun na po. <laughs> Camera ni Raki. Huli na. Anong ginagawa niyo dyan sa loob? Tignan po ninyo yung kamay, oh. Teka na, video mo, may ilaw naman. Dali, para malaman natin, pre, kung anong ginagawa nila sa loob. Masama na to, pre. Kinukutuban na ako dito.
Mukhang hindi maganda.
Hindi maganda to.
Aba, may kamay.
Ayaw mo buksan. Ayaw buksan eh. Tignan natin. Isang iskandalo to, mga. <laughs> Nakikita ba sa ilaw dyan?
Aba, tita. Ayun, may kamay.
Kamay.
Tignan niyo po kung nasaan sila.
Ayaw lumabas. May ginagawa talaga itong mga to karumal-dumal.
Huling-huli po ng camera.
C R, nakapatay yung ilaw. Lagot na to. <laughs> Nakapatay po ang ilaw. Tignan po ninyo. Ayun na po, lalabas sila.
Ayun na po. Ayun na. Ayun. Sino po ang nasa loob? Dapat na po makita.
Nasa loob. Nagpunas na. Nagpunas ng mukha. Nagpunas ng mukha. Nagpunas ng mukha. Basang-basa.
Alam mo na. Alam na.